Binigyan ng pansamantalang proteksyon ng Korte Suprema ang dalawang aktibistang dinukot umano ng militar sa Bataan noong twenty twenty-three. Sa desisyon ng Korte, ginawaran ng Temporary Protection Order at ng Writs of Amparo at Habeas Data sina Jed Tamano at Jonila Castro. Pinoprotektahan ng Writ of Amparo ang karapatang mabuhay ng isang taong may banta mula sa mga opisyal o empleyado ng gobyerno. Habang ang Writ of Habeas Data ay nagbibigay proteksyon sa karapatan ng tao na kontrolin ang impormasyon laban sa kanila na iligal na kinuha ng iba. September twenty twenty-three, nang ipresenta ng N T F L C A C sina Tamano at Castro bilang mga rebeldeng nagbabalik loob. Pero habang nasa press con, bumaligtad ang dalawa at sinabing dinukot sila ng militar. Ayon kina Castro at Tamano, malaking abante sa katuparan ng hiling nilang permanenteng proteksyon ang desisyon ng korte, lalo't nakatatanggap pa rin daw sila ng banta sa kanilang buhay.
Sinabi mismo ng mga militar na dumukot sa amin na kapag bumalik kami sa pagkilos, sa pagiging aktibista, eh, sa susunod na makuha na lang nila kami, eh, papatayin na lang nila kami. Na, malinaw yung mga banta.
Tapos meron na rin kaming incidences recently na halata talaga na mayroong mga intelligence agents na sumusunod at nagmamatsyog.
Ayon naman sa N T F L C A C, ang pagbibigay ng proteksyon ng korte ay hindi nangangahulugang tapos na ang kaso. Patunay lang daw ito na gumagana ang batas sa bansa. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.